Oh!
Uy! Para! Siram, siram, ram, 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 ram.
Patawa lang ako.
Two, three. Sige mo, back dive. <laughs> Puntang nga puta.
Jumping, jumping.
Dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Dan.
Okay,
Ano yun?
Tara na, tara na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Makikita niyo yung building.
Okay, malang.
Building yan, taka, tak, third floor yan, nagtawag
Ay, hindi pwedeng ganon.
Pag third floor, tawag na itong building.
Oo.
So, ayan na.
<laughs> Okay.
Hindi pwedeng ganon.
Ay, pare, Sergio.
Ganon.
Oh.
Tawag dito, anong tawag dito?
Ang tawag dyan, ang tawag dyan.
Ito yung, ano, waiting shade. Nakikita niyo yung pinto, pinto yung tao.
Sergio.
Ano, anong tawag sa...
Pag may ganito, pag may ganito, pinto, pinto.
Jeff, ano, ano model ng motor niya?
Ano mo, ano mo, tara mo, Jeff?
X R N.
H R M ba?
Anong year na
Ano yun, tayo eh.
Ano course yan?
B T M T.
D M T. Pare, this. Tara mo.
Bilutan!
B. Bilutan. Bilutan.
Sa gitna, sa gitna.
Bilutan. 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 Bilutan.
Dito pa.
Oh, huwag ka na si Bilutan.
Senyora!
Oh, oh, oh,
Go, go. Pare, pare, oh, bouncer, bouncer, bouncer.
oh, mga mga agad, yung mga agad, yung mga agad. Wala ka wala ka coverage.
Ah, sa gitna, sa gitna, no?
Wala, sa gitna. Sa gitna tayo, sa gitna.
Yes.
Tara.
Bilu.
Ito.
Bilutan! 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 Bilutan!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy, happy birthday! Yung bato, hindi naman na siya.
Hindi naman pa to. Saan ba ang lamay?
Happy
Bilutan! Wala bilutan! Wala biluto! Kandidato! Kandidato! Ang mga to! Kandidato! Break dance! Break dance!
Breakdance!
Break dance!
Ayoko, mapapaya ako. Straight dance, straight dance, chef, sa gitna!
Mga mga katribo.
Putang, tigilan niyo ako!
One, two,
Three!
Nasa si Pilutan!
Lutan! Lutan!
Pinutan mo ako. Sir, dapat, dapat.
Okay, one, two, three.
Bilutan!
Ano, lalapit tayo sa na number.
Oh! Ang dalawa, nagsusolo. Oh, laban!
Ay, ang sweet naman.
Malawang, para may wawang! Para may sunog, may sunog! Bilutan! Bilutan!
Katribo.
Bilutan! Ah, may unggoy! Papasok namin sa room namin. Late na late na po yung dalawa. Palo yan, palo kay sir. Si Alfred. Kawari, si Durot.
Bago nangungalig na buhay mo sa ano.
Oh, mukhang gago. Pare, nakabidyo tayo, nakabidyo tayo. Kaway, kaway, mga kaibigan.
Bilutan!
Oh, nakabidyo kayo, kaway. Zoom, zoom. Kaway. Alex! Kaway, obo.